May mga pula-pula ngang tumubo dito sa mukha ni baby at pati na nga rin sa buong katawan niya, kaya naman bigla nga kaming napababa ng bundok para nga ipagamot siya. Assalamualaikum guys, it's me again, your Mommy Elmina, a full-time mom slash feeling content creator ng Barira, Maguindanao. Maaga nga kaming umalis ng bahay para nga ipagamot itong si Bunso. Paano ba naman na yung inakala nga naming normal nga lang na rashes ni baby ay hindi pala. Kahapon nga ay kaunti nga lang yung mga pula-pula sa mukha ni baby, pero kinagabihan nga ay bigla nga itong dumami. Nung una nga ay hindi na nga namin ito pinansin dahil akala nga namin ay normal nga lang na rashes ni baby. Una nga itong tumubo sa mukha ni baby at saka sa liig. Kaya naman inakala talaga namin na normal nga lang ito. Pero yung inakala nga naming rashes ni baby na normal nga lang ay bigla nga itong kumalat. Hindi nga lang sa mukha ni baby kumalat, kundi pati na nga rin sa buong katawan ni baby. Kakadaldal ko nga sa inyo ay dumating na nga rin kami dito sa motor namin. At sa hindi nga inaasahan mga mi ay na-flat nga yung unahang gulong ng motor namin. Kaya naman maglalakad pa nga kami ng malayo-layo pa. Napakasakit, Kuya Eddie. <laughs> Kasalanan talaga to nung huling gumamit ng motor namin, Cheris. Sino ba kasing huling gumamit nun? Umamin ka na. Hay nako mga mi. Ito talaga mga mi, yung hindi ko nga kinakaya kapag bumababa nga kami ng bundok. Paano ba naman ay sobrang layo pa nga ng lalakarin papunta nga sa may kalsada. Hindi pa nga naitataas ng asawa ko yung motor nga niya sa mismong bahay. Paano ba naman ay sobrang hirap nga naman talaga ng daan papunta nga dun sa bahay namin. Pataas kasi ito at hindi pa nga kalsada. Kaya naman nakakangalay talaga sa paa kapag naglalakad nga kami. Hindi nga lang paa yung nangangalay nga sa akin, kundi pati nga yung braso at kamay ko. Dahil nga buhat-buhat ko nga si Bunso. Mabuti na nga lang at andito nga yung asawa ko para nga dalhin si Raifa. Fast forward mga mi, dumating na nga rin kami dito banda sa may kalsada at mabuti na nga lang din ay may nakaabang na ngang motor. Agad-agad na nga rin kaming sumakay dito nga sa motor. Doon nga lang kami bababa sa bahay nga ng biyanan ko. Dahil hindi nga namin dadalhin si Raifa sa ospital para ipa-check up, kundi dadalhin nga namin siya sa manggagamot. Ilang minuto nga lang mga mi ay dumating na nga rin kami dito nga banda sa bahay ng biyanan ko. Dito kasi nagduduty yung manggagamot. Pupuntahan na nga lang daw niya kami dito nga sa bahay. Pagkarating nga namin mga mi dito sa bahay ng biyanan ko ay agad na nga rin tinignan ni Bapa Abog si baby. Kapag kasi talaga gantong mga tumutubo sa katawan ni baby ay may bisa daw. Yung bisa na pwede kang pumuntang ibang bansa. Huy, chiris.
Hindi mga mi, yung mga ganto kasi ay kailangan talaga ng mga tawar. Kasi sa amin ay may bisa nga ito. Bisa, yung kapag kinagat ka ng kuan, mabisa, ganun. Ang hirap i-explain mga mi sa Tagalog pero sa amin nga ay may bisa nga ito. Kaya naman kailangan talaga ay sa manggagamot nga dalhin si baby. Pagkatapos ng tignan ni Bapa Abog si baby ay agad ko na nga rin sa kanya inabot itong tubig nga ni baby. Una nga muna daw niyang tatawaran yung tubig ni baby para nga makainom na agad si baby. Naaalala ko nga rin mga mi na nung tinubuan nga rin ako ng pula-pula na makakati sa buong katawan ko ay siya nga rin yung gumamot sa akin nun. Same na same nga yun kay baby. Nakukuha nga raw yun sa tubig kapag nga pinapaliguan. Pagkatapos ng tawaran yung tubig ni baby ay heto na nga pinainom na nga rin agad ng asawa ko kay baby. Hindi yung tawaran kapag bibili ka mga miya. Tawar nga yung tawag noon sa amin. Pagkatapos ng mapainom ng tubig si baby ay heto na nga yung sumunod na nangyari. At kinabukasan nga mga mi ay heto na nga si baby. Paunti-unti na ngang nawawala yung pula-pula sa kanyang katawan at sa kanyang muka. Napaka-effective nga naman talaga ng tawar. At after two days nga mga mi ay heto na nga't nawala na nga yung mga pula-pula nga sa mukha ni baby.